Gagambino sa radyo ug sa dyaryo. Og tuloy-tuloy ang ating pong paghahatid ng mga balita, issue, politika at sa Bureau of Customs. Tuloy po ang inyong pakikinig dito sa RPN DXKT 1071, ang Radyo Ronda ng Davao, hantod ta alas 8:45. Maayong buntag diay kay Dimpol, kay Piuna, maayong buntag kay Wincy, kay Bernard, kay kaubang Eric Alonso. Unya ang atong kauban diha nga gihaya taon, no. Mo mag-amping ta kay dili ta bata. Idaran na ta. Mo na nga atong pagkaon, atong ampingan. Ako gani, sus, Ginoo ko, dako na kayo makakaon lang kog daghang kanon kung ang akong sudan kana gani nga lami kayo nga murag naydugang kanang ingon ta mura og di maayo, no. Oo. Nibalik ko, bro, kay murag kuan mapia pod. Good morning siya. Mapia na mapita. Mibalik ko sa YouTube kay kato ganing akong paghisgot may tungod aning survey-survey karon. Unya daghan ang nasuko sa kuha sa diyang giingnan nako nga saludo ko kay Torre, no, kay General Torre. Si Pangulo na mismo, former President Duterte, ang nagsulti nga si Torre misunod lang og mando gikan sa taas. Mo na'y tinuod. Oh. Ingna ko ha kung halimbata lain akong signal diya sa Dixkiti, pero live man ta siya. Mao na'y tinuod. Wa man ta nagkunkunwari noon sa man taon eh. Misunod man lang ta. Oh. Ang sakit niini mao ni, tama ba ang desisyon? Mao ni gwapo. Tama ba ang desisyon karon sa Comelec nga katong nangapildi mao'y gipalingkod? Naa ba diay nas balaod ng ang imong kaatbang kay napildi unya ikaw na disqualified, mo'y palingkuron hinuon? Na naniyabag na. Unya ang katong na disqualified di na palingkuron. Oh. Gani gipanghisgutan pa ang pipila ka mga kaso sa mga na-disqualified. Unya karon kay si Erwin Tulfo midaog man. Nya na-disqualified man na kay ang senior citizen. Na unsa man na Comelec karon man gideclare? Ah. Ba? Wala gani napili bilang sekretary sa DSWD kay ang iyang citizenship dual, questionable. Kini na hinuong midaog diha sa Metro Manila, yung si Joel Oy na siyang nanalo, pinili ng taong bayan sa District 6 ng Metro Manila, sa Manila, dinisqualified, tapos diniklara ng Comelec na ang nanalo si Abante. Kakahiya.
Kaya yun, binuko ng Supreme Court. Wala sa batas yun. Diba, bro? Wala sa batas yun. Kaya kailangan sundin natin ang batas. At kapag nasunod mo ang batas, hindi po tayo mahiya. Bakit nasa batas? Kaya ang umapila ngayon ang COMELEC na sana bigyan sila na yung second ay siyang mananalo. May batas ba yun? Ang nasa batas natin, kapag na-disqualified ang nanalo, bakante yan. At kapag bakante, kung sino man ang uupong House Speaker, siya ang acting doon. Katulad ng nangyari diyan sa may Cavite, namatay si Congressman, siya ang ano doon. Namatay si Congressman doon. Ay si House Speaker Martin Romualdez. Na-disqualify si Teves, siya ang acting doon. Ganun ang nangyayari. Yun ang masusunod, yun ang batas. Pero yung magkatunggali kayong dalawa. Nangyari ito sa Marikina, nangyari din ito sa District 6 ng Manila. Si Uy at saka si Abante, nanalo ngayon si Uy. Talo ngayon si Abante. Na-disqualified si Uy, pinaupo si Abante. Anong klaseng batas yun? Tapos ito na naman. Nanalo ngayon yung kalaban ni Pimentel, ni Senador Pimentel. Kasi ipa-disqualified niya. Hinold ng COMELEC. Ang akala namin, mananalo na si Pimentel dahil hinold. Kabaliktaran. Ongoing ang kaso. Eh ngayon, bukas uupo na. Diba? Congrats nga pala doon sa ating mga kaibigan, katulad ni Lyndon Bros ng Laurel. Siya ang mayor ngayon ng Laurel, Batangas. Unahan lang yan ng Tagaytay. Oh, lagi akong dumadaan yan, eh. Papunta ng Mendez, pababa na ng Lemery, Calaca, papunta na ng Batangas City hanggang sa port ng Batangas. Kay Attorney Jemina C. na siyang nanalo naman bilang mayor ng Marilao, Bulacan. Yan. Congrats ha. Congrats sa inyo diyan. At kay former district collector ng MICP, ngayon mayor na, si Boy Pamor ng Imelda, Zamboanga, Sibugay. Nagkape kami ni Boy Pamor sa Cebu. Oo. So maayong buntag diya, bro Boy, no? Bro Kulto, no? Og daghang kayong salamat kay former Custom Commissioner Yugi Ruiz. Nice watching kay Ma'am Cynthia Balana, ang aming PIAD, former PIAD na nasa PCO na ngayon. Siya yung director ng PIA sa Public News and Public Directorate. So halimbawa may mga lalabas yung mga news niyan sa mga newspaper, siya yun. Siya ang mag-i-edit noon. Siya yung director.
Meron na pong 8:37 ng umaga. Tuloy-tuloy kayong nanonood dito sa ating live at mapapakinggan sa DXKT 1071. Nice watching kay Sis Lilith Salo, kay Bro Richie Nalagon. Happy Sunday, everyone. Ang ato manggod, gusto nato nga kana ganing prangka lang. Prangka lang. Oo. Ganto sa isa nako ka amigo, ayaw pod pag-ingana. Wa man ko nagkulang sa imo ha. Wa gyud ko nagkulang. Kung kailangan nimo, mohatag man ta. Sa tinuod lang. Di ko kalimot sa giingon ni Noy Bagsoy. Og ni Professor Pres Rojo, ni Cesar Quizon nga Bob, ayaw kalimti ang atong mga kaubanan. Yes. Naa na kanunay sa akong alimpatakan. Mao ni tinuod. Nice watching kay Bambi Antig. Mao ni tinuod. O dili nako gikalimtan, bro. Oo. Kato ding Martes, bro, no, miagi basig ka nang makaagi ko diya sa imuha, bro Sam Lukman. Basig kung makaagi ko diya sa imuha karong Martes ata. No, tanaw nako kay naa man gud diha ang akong tarak-tarak diya sa Panabo. So ako ning anong kay gipailisdan ako og kanang iyang radiator nga gikag Manila. Gikan nag Manila akong radiator. Basig moagi ko diha, moagi lang. Gusto ta na akong kumustahon si Rambo. Sa susunod nato nga programa, Ginoo ko, atong tukion ang katong gitawag nila light scam color. Ayan, gwapo ah. Kung ang imuhang container ba naas pula, mamahimong yellow og mamahimo usab nga green. Sa kantidad sa malamig na usapan. Yan, ha, atin po, nabuhay ngayon yan. Naku po. Noon, ang kanilang opisina nasa Makati. Oh, nasa Makati yung opisina nila. Ngayon, umiba. Nabuhay ngayon yan. Yan ang totoo. Nice watching kay Bro Billy David at sa lahat ng ating mga kasamahan sa Lampara Vatican News. Kay Boss Mike, Boss Patawad, nagpunta ako ng Jinsan na hindi ako nagdaan yan eh, no? Patawad, patawad. Ako na humingi ng patawad. Humingi nga ako ng patawad kay Bro Mike Cariga rin eh. At kay Ma'am Agnes at sa lahat ng mga kasamahan natin yan. Kay Collector Ralph, ako po'y humihingi ng tawad, no? Baka this week siguro, this week, bigla na lang, ayaw ko mag, ano, kay baka ano man ang mangyari sa akin eh, pagtatawanan ako ng Manila. Kaya ayaw kong magsabi na pupunta ako diyan. Basta bigla na lang pupunta ako diyan.
Ang hinihintay ko lang kasi bababa yung aking sugar kasi dito sa aking mata ito. Kailangan malinis na, no? Dahil dito sa katarak nito. Oo. At siyempre yung aking kamay medyo umuki na pero hindi pa rin kumpiyansa. At congratulations kay John Bartin. Naka-recover na si John Barty, ano? Mula sa kanyang mild stroke kay naka-recover na. Nung magpunta ako doon sa San Fernando, La Union, naabutan ko naglalaro ng ping-pong, tapos billiard at hindi man basketball yun, parang tennis pero ping-pong yun, ping-pong, no? Talagang ano, naka-recover na si Collector John Barte. Congrats ha. O sa lahat ng ating mga kasamahan. Kapatid, kaibigan, 2 minuto na lang. Tuloy-tuloy po kayo na makinig sa RPN DXKT 1071 online. Ayan. Dahil kuminsan masisira yung signal namin. Pero dahil po dito, tuloy-tuloy ang inyong pakikinig at siyempre nakinig na, nanood pa. Yan po ang ating mata ni Gagambino. Dito po sa YouTube channel natin ay talagang nagpapasalamat ako ng malaki sa lahat ng ating mga ikangay subscriber, mga viewers, dahil nandyan kayo na tumutulong, na nagbibigay ng update. Sa lahat po ng aking mga sinasabi sa loob ng isang oras sa RPN DXKT at isang oras din sa DWBL, malaki po ang aking pasasalamat. Bagkus ako po'y nagsusumamo na sana tuloy-tuloy ang inyong pakikinig, pagbibigay ng suporta, nang sa ganun tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng tamang balita kontra fake news. Kaya nga hindi ko pinapasok yung tatlong magre-report kanina eh. Kasi ang gusto nilang i-report ay yung bang walang basihan. Ayaw natin ng ganun. Kapatid, kaibigan, wala na po tayong oras. Gilauman ako nga sulod sa pipila ka oras, halos sa nagsugod ko gikan alas 7:30, nahuman ko sa DWBL og alas 8:30, nagpadayon ko tuloy-tuloy diri sa FB og sa RPN DXKT kay guna ko nga kontrahon ang maling balita. Maunay isa nga atong gina-speak yun ako. Muna ako dako kay kong pasalamat. Ug ganing pasalamat ko sa among station manager sa DWBL, Ma'am Elsa Dion, tungod kay nakita niya ang akong paningkamot nga kontrahon ang maling balita. Katong mga pangdaot sa mga Duterte nga walay gibasihan, ginakontra nato na. Pero ang katong dunay gibasihan, aw kampita. Oh, pigita. Labi na karon kay naay nagkanta ng sabong-sabong nga kaniadto ilang gipasanginlan nga si Digong. Oh, ilang gipasanginlan karon. Kaning katuloy negosyanteng dako. Oh, di ba? Ang gihimo karon sa Department of Justice gitagaan og gamayng luna. Aksyon uban ang PNP Chief General Torre.
Kung doon na may balita nga medyo napildi si Torre atos kaso kay gikasuhan lagi niya ang atong kaubang media nga si Jay Sonsa, kana mga kuan lang, ginagmay lang na. Pero gipakita, no, sa korte nga kung dili gyud tama ang imong pagpasakag kaso ay wala. Wala na tay panahon sa kinatibuk-ang RPN, sa among station manager Ma'am Meka og sa atong engineer si Engineer Rose. Maayong buntag ug happy Sunday kini inyong ubos nga alagad, Bobby Aka Gagambino, nagpasalamat hantod sa sunod nga Domingo, maong istasyon, samang oras og samang programang Mata ni Gagambino. Daghang kayong salamat. Happy Sunday, everyone. Nice watching, ha, Bel. Hintayin mo lang ako dyan. May meeting sana tayo this month, no? At sa lahat ng ating mga kasamahan, sana magkaroon tayo ng tamang ideya.